Awkward interaction ni Bell Mariano sa isang fan sa Davao City nag-viral. Sa kasalukuyan, umiikot sa social media ang isang video na naglalaman ng isang hindi pangkaraniwang eksena na nangyari sa isang event sa Davao City. Sa video, makikita ang aktres na si Bell Mariano na nasa isang hindi komportableng sitwasyon habang nakikipag-ugnayan sa isang tagahanga. Ang insidenteng ito ay naganap noong Sabado, August 31, 2024, sa University of Southeastern Philippines Gymnasium, kung saan ginanap ang Star Magic Shooting Stars Exhibition Game. Sa nasabing event, kasama ni Bell ang kanyang love team partner na si Donny Pangilinan. Ang video na ito ay nagpakita ng isang tagahanga na lumapit kay Bell matapos ang kanyang performance. Ang tagahanga ay may dalang bouquet ng puting bulaklak na tila nais niyang iabot kay Bell bilang tanda ng paghanga. Ngunit, agad na lumabas ang isang uri ng tensyon nang mapansin na hindi agad umalis ang tagahanga at patuloy na nanatili sa loob ng basketball court malapit sa aktres. Nang makita ito ng security personnel, agad silang rumesponde upang tiyakin ang kaligtasan ng aktres. Napansin nila ang potensyal na panganib kung sakaling may hindi magandang layunin ang tagahanga. Sa kabila ng kanilang pagnanais na mapanatili ang seguridad, humiling ang tagahanga na itigil ang presensya ng security personnel habang sinusubukan niyang magpa-picture kasama si Bell. Ang sitwasyon ay tila naging awkward para kay Bell. Gayunpaman, kahit na ito ay medyo hindi komportable, hindi nagpakita ng anumang senyales ng hindi pagkakaibigan si Bell. Makikita sa video na hindi siya nagreklamo o nagpahayag ng pagkabahala sa pag-akbay ng tagahanga sa kanyang braso habang nagpo-posing para sa larawan. Ipinakita niya ang kanyang pagiging propesyonal sa pamamagitan ng pagpayag sa tagahanga na magkaroon ng mga alaala mula sa kaganapan, sa kabila ng sitwasyon. Ang video na ito ay mabilis na kumalat sa social media at agad na nagkaroon ng malawak na atensyon mula sa mga netizens. Maraming mga tao ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa insidente. Ang ilang netizens ay naghayag ng kanilang pag-unawa sa sitwasyon at nakikita ang pagkakaawa kay Bell dahil sa hindi komportableng sitwasyon na iyon. Sinasalamin nito ang mga sitwasyon na maaaring maranasan ng mga sikat na personalidad sa kanilang pakikipag-ugnayan sa publiko na hindi laging madaling pamahalaan. Samantalang ang iba ay nagbigay ng mga reaksyon na nagtataas ng mga katanungan tungkol sa tamang mga pamantayan sa pakikipag-ugnayan sa mga kilalang tao.
Ang mga tagahanga ay minsan ay hindi nauunawaan ang personal na espasyo ng mga artista at ang mga sitwasyon kung saan maaaring magdulot ng discomfort sa mga ito. Ang ganitong mga insidente ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas malalim na pangunawa at respeto sa pagitan ng mga tagahanga at mga artista. Ang video ay hindi lamang nagbigay ng isang paalala tungkol sa mga social interactions sa mga public events, kundi nagbigay din ng pagkakataon para sa mga tao na pag-isipan ang mga aspeto ng privacy at professional boundaries. Habang ang mga artista ay madalas na nakasalalay sa kanilang pagganap at imahe sa publiko, mahalaga rin na maipakita nila ang kanilang tunay na pagkatao sa kabila ng mga challenges na kanilang kinakaharap. Sa huli, ang insidenteng ito ay isang paalala sa lahat ng mga tagahanga at publiko na maging maingat at magalang sa pakikisalamuha sa mga kilalang tao. Ang mga artista tulad ni Bell Mariano ay naglalagay ng kanilang sarili sa harap ng publiko para sa kasiyahan ng iba, kaya't nararapat lamang na igalang at protektahan ang kanilang personal na espasyo. Ang pagtutok sa mga ganitong mga aspeto ay makakatulong upang mapanatili ang positibong kapaligiran sa mga ganitong uri ng mga kaganapan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!